What's up mga Lodi? Bali, pupunta tayo ngayon kala
Dito kami ni Ibo ko, nag-hunt kami. Solid yan.
Right. Ayan.
Quick hunt lang, no, pre?
Oh.
Asyenda nila to eh. Mula dun. Paikot dun. Marami ba dito?
Di ko sure eh. Baka may samon, baka may samon.
Ka? Kita ka? Oo.
Pero dito sa Bulacan, wala. Meron dito suman.
Kaya na. Macro natin, pre. Dahil lang. Wow.
What's up mga Lodi? Bali, pupunta tayo ngayon kala Ibok Official. So, tropa natin yan na taga Bulacan. At ngayon lang kami magkikita actually. So, medyo matagal na rin natin kakilala yan pero ngayon lang natin siya makikita. So, why not, di ba? Punta natin siya, konting kwentuhan, chill-chill. Tapos, food trip din mamaya. Eh, sabi niya manilibre daw siya ng unli rice. Kaya, yan, food trip tayo mamaya. So, tara.
Dito kami ni Ibo ko, nag-hunt kami.
Nakakita kami.
May sapot ba, pre?
Wala eh.
Wala.
Wala.
Ano tayo? Baka meron.
Paano ba gagawin? May script dapat eh.
May script dapat eh.
May script dapat eh.
What?
So, yun, meron na siyang nakitang G. At papalabasin namin na hindi pa namin nakikita. So, kung mapapansin nyo kanina, di ba, nasabi niya na nakakita kami.
Nakakita kami. Nakakita kami. Nakakita kami.
Di ba? Sabi sa inyo eh, may nakita talaga kasi kami. At dahil wala nga to sa plano, naisipan namin na scripted na lang namin, di ba? <laughs> For fun.
Ah, paano ba script? Kunwari.
Yung...
Sige, kunwari meron tayo nakita.
<laughs> Yeah, boy.
I-content mo ba yan?
Ha?
Content mo.
Ano lang, parang clip lang.
Ah, sige. Dito, dito, palit tayo dito.
Sige.
So, syempre, pumesto na siya sa kabila. Yan, yan, yung dahon na yan. Meron dyan. Meron na talagang G dyan. Nakita namin. At yun, pumesto siya para kunwari hinahunt namin.
Ayan.
So, ready na. Lights, camera, action.
Ah, pre, hunt tayo.
Oo, maganda.
Sige na lang, quick hunt lang, no, pre?
Oo.
Marami ba dito?
Di ko sure eh.
Sige.
Pero mapuno naman. Baka meron.
Ibok Official.
Baka
Ibok Official. Official. Subscribe. Solid yan.
right. Ayan. Photography ni Natsira. Spider Rider. Spider Rider. There.
Tara. Dito, pre, sa mga ganito, marami dyan mga tuyo. Try mo lang, baka may makita ka.
Baka may samon. Baka may samon.
Makita ka. Oo.
Pero dito sa Bulacan, wala. Meron dito suman.
Sige, pre, ikaw bumanat kasi mahina ako sa hunt eh.
Hindi pa ilan-ilan ng sapot dito eh.
May sapot yan? Saan?
Kala mo talaga hindi alam eh.
Ayan.
Oo nga, no.
Ayan, napakaikli. Para maging sapot.
Mahirap maghanap kasi pag umaga eh, no?
Sus!
Ah, nandyan lang.
Ayan oh.
Tropa natin, ganap na ganap din eh, no?
Saan?
Parang dinaanan ng gagamba to.
Saan?
Naka na.
Ayan.
Pwede na mag-artista.
Ay, may sapot, pre. Ay, gagi!
Yan, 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 yan.
Asan?
Meron.
Meron, kanina nyo pa nakita yan.
Ayan, oh. Ayan na.
Oo nga, ano.
Kaya na, ano, Tagalog.
Tagalog line.
Macro natin pre, dahil lang. Gamit ako macro.
So, scripted man siya, pero at the same time, nakakatawa kasi nakakita kami ng gagamba sa wild, di ba? Solid yun.
Wow. Ayos to pre ah. Ganda.
Tagalog line lang yun. Yan yung sinasabi nilang Tagalog line. Pero dito sa Bulacan, tawag yan Totohanan o kaya Kanibok.
What?
Ano to, gagambang tunay.
Oo, tunay. Totohanan.
Bro, what are you talking about, man?
Ganda oh.
Tigrehan.
Wild.
Napakaraming tawag eh, no?
Ha, picture ako to. Kaya nakita natin, nakita niya naman. Napadaan lang kami. Ang lupit. Ano to? Tangina, ang lupit mo pre.
Chamba lang yun, chamba lang.
Hindi ko alam na ganyan kakasolid mag-hunt ah. Hindi.
Tingin tayo dito sa iba.
Ah, punta natin si tropa. Dito kami sa ano, sa asyenda nila Ibok. Asyenda nila to eh. Mula dun, paikot dun. Napadalaw lang. Quick, quick hunt lang.